Sa ating unang problemang bibigyang aksyon, trigger warning po sa ating mga manunood ngayong hapon, isang Pinoy sa Thailand patay matapos tumalon mula sa ika-23 palapag kasama ang kanyang kinakasamang Chinese national. Pinaniniwalaan ng kanilang mga pamilya ay labis ang naging depresyon ng magpartner. Ang panawagan ng kapatid na namayapang OFW, panoorin po natin ito.
Ako si Mr. Rowell. Ako ang kapatid ng OFW na nag-suicide last August 26 sa Bangkok, Thailand. Siya po ay na-cremate na po noong Linggo. Ngunit po nangangailangan po kami, ang aming pamilya, ng inyong tulong dahil malaking halaga po ang kailangan upang ang kanyang mga labi at ang kanyang mga personal na mga gamit ay maiuwi dito sa Bicol International Airport, Daraga, Albay. Kami po ay humihingi ng tulong, dasal sa lahat po.
Kailan po ba nangyari itong pagkamatay nitong iyong kapatid doon sa Thailand?
Nalaman po namin noong August 26 po, bali hating gabi, nabalitaan po namin. Pero nangyari daw po ang pangyayaring iyon ay noong ika-alas 5 PM po doon sa Thailand.
Sino yung nagpaabot sa inyo ng impormasyon?
Marami po ang nag-message sa amin sa Facebook account ko po, sa mga personal namin na numero, number, mobile number, pero po hindi po namin napansin kasi nga po, nung oras na po na yun ay natutulog na po kami. Binisita po ako ng tita ko, kumatok ng alas 10 PM, tapos dun po, hindi pa po ako naniwala sa kanya. Tinignan ko po yung mga messages. Doon na po ako na nangamba kasi po sa sobrang daming nag-message po sa amin mula po sa Thailand.
So ang trabaho nitong kapatid mo doon sa Thailand ay isang teacher?
English teacher po.
English teacher. So dito sa Pilipinas, meron ba siyang asawa, pamilya, merong mga anak?
Meron po siyang isang anak na nasa Manila po.
So dito sa Pilipinas, meron na siyang dating kinakasama at doon sa Thailand, meron naman siyang kinakasamang bago. So ito ay isang Chinese national.
Chinese national.
So meron ka bang alam ano ba yung pinagdadaanan nitong kapatid mo?
Hanggang ngayon po, hindi po kami maniwala sa mga nangyari dahil po meron siyang anak. Pero po, meron siyang mga senyales na siya ay may depression po. Nagsasabi po siya sa mga kamag-anak namin, sa mga kapitbahay namin at sa mga kakilala niya dito na gusto niya nang umuwi. Kaso lang nga po, dahil sa hirap ng buhay at pamasahe at obligasyon niya, kaya hindi niya lubusang buong puso niyang umuwi dito.
Pero di ba meron siyang kinakasama doon na isang Chinese national? Ano yung pagkakaalam niyo with regard sa kanilang relasyon?
Hindi ko po pinamamasukan po yung ano nila, relasyon. Siguro marahil ano, alam ng kapatid ko na kahit humingi kami ng tulong sa embahada ng Pilipinas doon sa Bangkok, Thailand ay wala silang ginawa. Kaya
Doon na lang siguro na bumaba yung kumpiyansa niya na may tutulong sa kanya. Ang sinasabi po kasi nila pag pumupunta kami doon, maghintay ng isang buwan para tulungan pa. Ganun daw ang proseso.
So isa kang distress OFW na nawalan ng trabaho doon sa Thailand kaya ka bumalik ng Pilipinas.
Opo. Opo. Totoo po.
How about itong kapatid mo?
May trabaho po.
So meron bang pumasok sa isip mo na kung sana naandun ka pa?
Actually po, dalawang beses ako sana magko-commit ng suicide.
So ikaw din.
Opo, dalawang beses na yun, alam yun ng embahada. Dalawang beses na yun, nandoon yung kapatid ko para isagipin ako. Kaya yun na lang po ang sakit ng loob ko po na siguro nung siya ang gagawa nun, wala ako sa tabi niya.
Dito tayo, balik tayo sa sitwasyon ng kapatid mo, ano? Kasi nababanggit mo at nakita namin na tumalon sila magkasabay. Eto bang Chinese national na kinakasama ng kapatid mo? Bakit magkasabay sila?
Sobrang bait niya po, sobrang mahal nila ang isa't isa. Sila pong dalawa ang humatid sa akin sa airport at bumuo po ng pamasahe ko para makauwi ako. Nakita ko po yung pagmamahalan nila sa isa't isa. Siguro po, dahil mga bata pa po sila eh. Yung isa, yung Chinese national, 30 years old, yung kapatid ko, 25 years old. Mahina po talaga yung EQ ata nila.
So mas matanda ka dito sa kapatid mo?
Opo, ako po yung panganay.
Ay, see, oo.
Sunod po siya sa akin.
So ito bang kinakasama niya na Chinese national ay nakilala niya rin sa Thailand?
Opo. Kasi nagtatrabaho po sila sa iisang eskwelahan.
So pareha sila teacher.
Opo.
Ayun.
Mahal na mahal kami. Yung mga magulang ko, mahal na mahal niya din. Tawag niya sa akin brother, tawag niya sa nanay ko mother. At napaka-generous pong tao. Mahal na mahal kami. Mahal na mahal ang kapatid ko.
So parang ang sinasabi mo sa amin, sa sobrang pagmamahal nila sa isa't isa, kahit sa kamatayan, magkasabay sila.
Ganun na po.
So wala kayong iniisip na ibang mga rason.
Sa ngayon po, dahil po sa mga pangyayari at emosyonal na dinadala namin, hindi na po namin maisip na may iba pang motibo ang dalawa. Kasi yun po ang kanilang sitwasyon nung umalis ako at nakita ko po mismo, personal.
Okay. So, ngayon ba, yung labi ng kapatid mo nasa Thailand ba?
Nandun pa, pati yung mga personal na gamit niya na sana po mayakap ng nanay ko. Yun na lang po ang tanging hiling namin.
How about itong labi ng Chinese national?
Nandoon na rin po yung nanay, tatay niya, kapatid niya at yung uncle niya. Inaasikaso na rin po ang mga documents para makauwi na po.
Sino ba yung nakakausap mo sa pagpaproseso ng mga dokumento para makauwi ng Pilipinas itong labi ng kapatid mo?
Marami na po kaming nilapitang ahensya. Lumapit na po kami sa OWWA, sa Department of Migrant Workers, at sa Philippine Embassy in Bangkok, Thailand. Pero po wala pong malinaw na Step-by-step procedure kung ano po yung ginagawa po nila.
Hanggang sa oras na ito, wala kayong natatanggap na mensahe or update mula sa mga tanggapan na nababanggit mo?
Wala po. Wala po. Wala po. Wala po. Wala po.
Kaya nagdesisyon ka na na ilapit ito dito sa aming programa.
Opo. Opo. Sabi ng mga kakilala ko ng mga dito na naninirahan sa Legazpi at sa Daraga na itong programa niyo daw po ang pinakamakakatulong sa amin.
Ayun. Kaya ikaw ay nakarating dito at umaasa ka, kami ay makakatulong sa iyo.
Opo. Opo.
Eto ano, Ruel, para kayo ay ora mismong matulungan. Nasa kabilang linya na ng telepono si Undersecretary Eduardo De Vega ng Department of Foreign Affairs. Magandang hapon po sa inyo sa muli. Naipabigay alam ba itong sa inyong opisina ito pong patungkol sa ating kababayang OFW na ngayon po ay nasa Thailand at ito pong pamilya ay humihingi po ng tulong na maiuwi po itong labi ng kanyang kapatid dito po sa Pilipinas.
Opo, napaabot na sa amin. Una sa lahat, dahil kong paabot sa pamilya yung aming pakikiramay sa pagkamatay ni Wilfredo C. Mandani Jr., no? Napaabot na sa amin at kaya gumagalaw na yung ating embahada sa Bangkok, no? Para mauwi na agad. Ako mismo, hawak ko ngayon, hawak na habang kausap ko kayo, hawak ko ngayon ng papel na nagbibigay ng otorisasyon para sa kanila na gumastos para mauwi na yung kanyang labi, pati yung kanyang mga gamit sa Pilipinas.
Ayun. So ibig sabihin po niyan, Yusek, eto pong pamilya ay maaari na po nilang asahan mula po sa opisina po mo ninyo na ito po ay gumagalaw na at maaari pong sa ilang araw na lang po ay makauwi na po yung labi ng kanilang kapatid dito po sa Pilipinas.
Opo, mauwi na yan sa lalong madaling panahon, no?
Pong kapatid ni ito pong namayapan nating OFW sa Thailand, malaki po yung pasasalamat niya. Matanong lang namin, Yusek, ano, kasi ito pong labi nito pong ating OFW ay na-cremate na. So pag ganito po ba, Yusek, na cremated na, ay mas madali na po ba yung magiging proseso?
Mas madali dahil ano eh, wala nang autopsy, hindi na binubuksan yung bangkay yung
Yusek, para mas malinaw po, ano, kasi nababanggit nyo na mas magiging madali po yung pag-uwi ng labi dahil cremated na. So kailan po natin maaring asahan or schedule ng pag-uwi po nito dito sa Pilipinas?
next week, September 10.
Okay, at least po malinaw na meron pong eksaktong araw, which is September 10, yung pag-uwi po ng ating kababayan.
Yan ang schedule. Pero so confirm pa namin pag talagang palipad na.
Okay, so Tuesday po, September 10. Pakinggan din natin si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director ng Operations Center ng OWWA. Nasa kabilang linya rin ng telepono. Ano po yung maaring mensahe nyo na lang po para sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa din at maari pong nakaka-experience din po ng ganitong sitwasyon na tinatawag pong depresyon?
Okay, ang OWWA po ay may tinatawag na Mental Health Care Program for overseas Filipino workers and their families.
So ito po ay, ang layunin po nito, actually meron po itong dalawang component. Una po, may advocacy, education and training kami. So ito po ay sa pamamagitan ng mga hybrid or webinars, no? And also yung mga, meron tayong Kumusta Ka Away niyan, sinasama rin namin yan sa pre-departure orientation seminar and comprehensive pre-departure education program. Ang purpose po nito is para po, no, maging aware po, ma-promote po natin yung mental health awareness, lalo na sa ating mga overseas Filipino workers. And then we also have the Kamusta Kabayan Helpline. This is handled by my office po. So, ang ginagawa po ng Kamusta Kabayan Helpline, so, of course, yung nabanggit po ni Usec de Vega kanina ng DFA, thank you for promoting po hotline 1348 ng OWWA. And of course, meron din po tayo mga Viber numbers. So, if you could flash it po on screen, no, para po maka-reach out to ating mga kababayan o ang kanilang pamilya po, no, na para ma-report sa amin kung nakakaranas po ng anxiety po.
Opo.
And then, ang ginagawa po namin, ma'am, sa Kamusta Kabayan, of course, we have, ito po yung operation center, the one handling it. They are trained po, our personnel are trained before the National Center for Mental Health. No, para alam namin na pagkausap namin, so parang minsan po kasi, di ba, may temporary loss of decision-making capacity na. So may mga checklist yan, pagkausap, parang iba-iba na po yung sinasabi or malalaman mo na sobrang lungkot po. Or kung nalulungkot lang po yung ating mga kababayan, pwede po silang tumawag po sa aming mga hotlines po.
Ito po bang 24/7 hotline na to? Ano po ba ito? Ito po ba yung usually or ano po yung mas natatanggap na tawag? Ito po ba ay external or mas marami po yung incoming call mula sa ating mga kababayan?
Ito po, kami po ang recipient po, no, ng lahat ng mga request for assistance. So, we just have a separate unit na handled din po ng Operation Center under my office po. So, they can also call 1348. Pwede din po sa mga distress sa OFWs. So, ito po, pag na-assess po nila yan, based sa kanilang training sa National Center for Mental Health, saka po ito nare-refer po sa ating mga accredited service providers na and medical practitioners.
Opo.
And then, of course, may counseling po yan with psychiatrists, at kung kailangan po na i-confine, i-confine, and then pati po yung kanilang mga medication, psychiatric and psychological services po.
Maraming salamat po, ano. Isa po kayo sa mga lagi naming natatawagan at mabilis po magbigay po ng aksyon dito po sa mga problema na idinudulog po namin sa inyo. Mabuhay po kayo. So ayun, Ruel, ano, napakinggan mo si Attorney Shi, nagbigay din siya ng mga mensahe para naman dito sa idinudulog mong tulong. At syempre si Usec ay binigyan agarang solusyon dahil binigyan tayo ng eksaktong araw kung kailan ay makakauwi itong iyong kapatid.
Maraming maraming salamat po.